Alright guys, dito kami ngayon sa Zamboanga del Norte National High School.
Salig lang sa kahitas ana ara siya kanunay maglig-on.
Kasi may exam ang aming anak guys, ang aming eldest. Mag-take siya ng exam ng scholarship sa DOST. Sana tulungan nyo kaming magdasal guys nga makapasar siya.
Ug mabalaka di nato malikayan, labi na sa pagsulay nga ato karong naagian. Ang sakit nga gikahadlukan naglukop nas kalibutan, kinawad.
Ang oras pala natin ngayon guys, time check muna, 5:58 AM. Kasi kailangan 7:30 andyan na kami sa Zamboanga del Norte National High School.
Problema pinansyal.
At shout out pala sa ating mga solid supporters na palagi kong kasama sa aking live stream gabi-gabi.
Trabaho o panglawas Ug kasulbaran ay
Nila ni Ma'am Wok, Mamalos, Ma'am Pangyaw, Day Sambel, Day Judith,
Pagsulay sa
Maring Inday, Maring Bing,
tas ana ara siya kanunay
Day Nice, Day Derla, Cha Vlog,
Pasagda
Idol Idasok, Idol Ren, Kumadri,
Problema dunay
Idol Bini,
Tanang problema
Idol Drex, Idol Minis, Mami Buds, shout out, Ading Jimly,
na mga giyera Tanan angay ikatingala
Idol Joe Fernandez,
Tungha na ang problema.
Idol Aisan, Idol Raijo,
Na makaya gawas.
Idol Jennifer's Vlog, shout out from Lopishina.
Maguna-una katapuson ng
Ma'am Norms, Ma'am Sankis, Ma'am Marie,
Maong di na
Ma'am Chris,
nato ang mabuhi.
Idol Kutingting, Lola Beauty, Kumpadre Dani.
Way ang mga
Shout out sa inyong lahat dyan. Ay kay Ma'am MJ, shout out Ma'am MJ. Kuya Ede, Ma'am Ai, Ma'am Lisami. Maraming maraming salamat sa inyong support. Always support sa ating mga kulitan na nagtatanggal ng aking pagod kahit pagod ako sa pamasada buong araw. Minsan makapasahero pa ng pasaway. Pero kapag nakita ko kayong palaging tumatawa dyan, tanggal talaga ang lahat kong pagod.
Sa kalisod sa kinabuhi, ang uban kay nakahimog krimen, maong napriso. Ang uban pud kay naghikog, ang uban kay nalisuan na sa ilang huna-huna kay nawad-an nagpag-asa nga mabuhi pa sa yuta. Dili rason nga mawad-an na lang dayon kag paglaom nay bakul nga nagkamang, pero naning kamot mo bangon sa kinabuhi, nakigbisog sa lisod kay naning kamot ikaw nga makabarog. Ayaw og undang sa paglihok, pagsulay ra ang tanan sa paglabay sa panahon. Maong pili ang malipayon ay sayang ang higayon. Ayaw buhata ang mali para lang ka makasugakod sa pagsuway sa kinabuhi, ipagawas ang kaisog.
Mga pagsulay na, maong ayaw pagpadala. Hangad lang sa kahitasan, wala ka nag-inusara. Mga pagsulay na, way rason nga di makaya. Kapila man ka matumba, bangon lang, baruging mas
Ayaw kahadlok sa paglihok kung gibuhat di mali. Ayaw buhata ang sala para lang naay salapi. Kay ang Ginoo ray nasayod sa imuhang mga lihok ug suklian kag kaayo sa imong pagpaningkamot. Ay kawili sa bahandi sa sayop nga pamaagi. Panginabuhi lang og patas aron kaayo ang maani. Paminsara balansi hinuktuki sag maayo kung unsay imong gibuhat kay mobalik ra na nimo.
Mga pagsulay na, maong ayaw pagpadala. Hangad lang sa kahitasan, wala ka nag-inusara. Mga pagsulay na, way rason nga di makaya. Kapila man ka matumba, bangon lang, baruging mas ligon pa. Pagsulay na, maong ayaw pagpadala. Hangad lang sa kahitasan, wala ka nag-inusara. Mga pagsulay na, way rason nga di makaya. Kapila man ka matumba, bangon lang, baruging mas ligon
At maraming salamat pala sa mga nag-ayuda sa ating channel para tayo makasahod. Sa mga nagpalipad, sa mga members, kay Idol Rider Lineman, Nanay Uwa, Ma'am Pangyaw, Mama Los, Idol Joe Fernandez, Idol Aisan, maraming salamat sa palipad nyo.
Kay Day Nice, Day Sam,
Labi na sa pagsulay nga naagian ang sakit nga
Idol Ren. Maraming maraming salamat
nas kalibutan
sa mga blessings, Day Derla, Idol Bini,
Asa na tamo adto undangi nagkabalaka kay ang mga
at sa lahat-lahat na ha.
sa atwa kitang tanan
Ma'am Miriam Jones, Ramax PGT, Gemini Girls Vlog, Ma'am Sankis,
kauban natong pamilya, problema sa trabaho o panglawas nga problema ni abot may
Laking Promdi, Lods Kutingting,
ay pawala sa paglaom sa liglang sa kahitasan.
Ma'am Wok Jagran Berger, maraming maraming salamat sa inyong lahat ha. Ading Jim Lee, Idol Ida Sok, Ma'am Lisa Mi, at kay Ma'am Marshall Vlog, at sa lahat, maraming maraming salamat. Baka may nakalimutan pa ako. At maraming maraming salamat din pala sa ating active channel members kay Mama Los, Ma'am Pangyaw, Daisam, Mama Ray, Idol Robin, Day Judith, Lods Kutingting, Ading Jimly, Ma'am Jin Channel, Day Derla, Idol Bini, Idol Idasok, Idol Ren, Ma'am Sankis, Ma'am NZ, Idol Raijo, Maring Bing, Day Nice. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. Walang katapusang pasasalamat. At ako ay humingi ng pasensya sa lahat ng nagpalipad at nagpa-members na ako ay hindi makabalik ng pa-members at palipad sa inyo. Kasi bilang isang tricycle driver ay ang income namin ay kulang. Napilit lang talagang kinakasya.
Tanang mga problema dunay kasulbaran.
Sa kalisod sa kinabuhi, ang uban kay nakahimog krimen, maong napriso ang uban pud kay naghikog, ang uban kay nalisuan na sa ilang huna-huna kay nawad-an nagpag-asa nga mabuhi pa sa yuta. Dili rason nga mawad-an na lang dayon kag paglaom nay bakul nga nagkamang, pero naning kamot mo bangon sa kinabuhi, nakigbisog sa lisod kay naning kamot ikaw nga makabarog. Ayaw og undang sa paglihok, pagsulay ra ang tanan sa paglabay sa panahon, maong pili ang malipayon ay sayang ang higayon. Ayaw buhata ang mali para lang ka makasugakon sa pagsuway sa kinabuhi, ipagawas ang kaisog.
Mga pagsulay na, maong ayaw pagpadala. Hangad lang sa kahitasan, wala ka nag-inusara. Mga pagsulay na, way rason nga di magkaya. Kapila man ka matumba, bangon lang, baruging mas ligon pa.
Ayaw kahadlok sa paglihok kung gibuhat di mali. Ayaw buhata ang sala para lang naay salapi. Kay ang Ginoo ray nasayod sa imuhang mga lihok ug suklian kag kaayo sa imong pagpaningkamot. Ay kawili sa bahandi sa sayop nga pamaagi, panginabuhi lang og patas aron kaayo ang maani.
Alright, malapit na kami guys.
Paminsara balansi hinuktuki sag maayo kung unsay imong gibuhat kay mobalik ra na nimo.
Mga pagsulay na, maong ayaw pagpadala.
Dito na kami sa Quezon Bridge.
Hangad lang sa kahitasan, wala ka nag-inusara. Mga pagsulay na, way rason nga di makaya. Kapila man ka matumba, bangon lang, baruging mas ligon pa. Pagsulay na, maong ayaw pagpadala. Hangad lang sa kahitasan, wala ka nag-inusara. Mga pagsulay na, way rason nga di makaya. Kapila man ka matumba, bangon lang, baruging mas ligon pa. Kahadlok sa mga pagsulay, salig lang sa kahitasan na ara siya kanunay.
Safety man yun. Wala.
Maglig-on lang ta, dili ta pasagdan tanang mga problema.
Diha Leonardo.
Dunay kasulbaran. Mahadlok ug mabalaka, di nato malikayan, labi na sa pagsulay nga ato karong naagian.
Alright, dito na kami sa Zamboanga del Norte National High School.
Ang sakit nga gikahadlukan naglukop nas kalibutan, daghang nawad ag kinabo sa natamudagan, asa na tamo adto undangi nagkabalaka kay ang mga suliran dili na bag-o sa ato.
Ayan, si Mrs. lang muna ang nagbigay sa mga papers kasi nag-CR pa ang anak namin.
Kitang tanan nakasinati, wala ka nag-inusara diri sa kalibutan, kauban atong problema.
Hanggang dito lang guys. Good luck sa aking anak. God bless us all.
Problema pinansyal o problema sa pamilya, problema sa trabaho.